Hello?
Hello? Ma'am, anong number, ma'am? forty-two, forty-one?
forty-one, forty-one po.
Ay, ito sa forty-one, hindi yung forty-two.
Hindi po. Di ba nakal...
forty-one C. Yung nakapin mismo?
Oo.
May A B C kasi dito, ma'am eh. Di ko makontak kasi.
Ah, ganun.
Oo. Palabasin mo na lang kaya, ma'am.
Ah, wait lang. Tawa. Sige po.
Di ko matawagan eh.
Sige po, sige.
Sige, nandito ako sa may ano, labas. Yes, ma'am. Yung bag? Yung bag? Yan ba yun? Oo, Ma'am Regina. Yan ba yung one eight? Ang cute naman. Anong bag ba yan? Galing sa ibang bansa. Tawag mo na, pasuyo. one eight. Thank you.
Hello?
Hello. Ma'am, maliit lang to na bag, ma'am, no?
Oo.
Ah, okay. Kala ko malaki eh kasi
Ma- magkano bini- binigay niya, sir?
one eight.
Ah, sige po.
Oo.
Salamat po.
Sige po. Papunta na ako diyan, ma'am.
Okay, okay.
Sige, sige po. Maliit kasi, akala ko ano eh, malaki eh. So ayun guys, nakuha natin yung bag. Inabunan natin ng one eight, no? So bahay naman yung pinick-upan natin, kaya don't worry. No worry guys. Uh, deliver na natin to, oh. Deliver na natin to sa ano?
Ng anim na raang metro.
Sa
Lumiko pa kaliwa.
ginagawa niyo dyan. Ginagawa niyo dyan.
Kain.
<laughs>
Kain naman. Puro biyahe.
Naayos mo na? Naayos mo na? Deliver mo na ako.
Ilan dala mo?
Sila dyan lang sa San Francisco, abono.
Ah?
Bag. Hatid ko muna, babalik ako dito. Oo. Hatid ko lang. Sige. Babalik ako doon sa mangga. So yun yung mga tropa natin dito guys. Bagong tropa natin dito sa may ano, sa may Santa Catalina, <laughs> sa may puno ng mangga. <laughs> Kumain pala sila. Di, di na ako sumama sa kanila kanina eh, nung umulan eh. Kung saan sila sumilong. Ako ay naghanap din ng mga silungan ko, no. Lakas kasi ng ulan kanina biglaan. So alright, deliver muna tayo. Daldal na naman tayo ng daldal dito eh. Ayan tayo eh.
So what's up guys? Nandito na tayo sa drop off. Hello?
Ah, di dito po ako sa may so, sa Soen, kuya.
Ano po yun ma'am? Soen?
Soen, no, yung tindahan na Soen.
Okay. Saan ba ako pa? Uh, di dyan muna ha. Bara-bara ka muna ng ano ka dyan ha. <laughs> Bara-bara ka muna dyan ha. Deliver lang muna ako ng ano bag. Diyos ko po, madumihan. <laughs> Kailangan ko pala ng picture. Aba. Ay, wala na pala.
Meron po. Limang piso.
Thank you ma'am.
Thank you din.
So, easy money guys. Easy money. one seven, one eight, one nine. Ah. Okay. Easy money guys. Ganun lang guys, kabilis. Pag abono. <laughs> Easy money. Diba? Ilang ilang minuto lang natin tinakbo. one point seven lang mula doon sa ano eh. Sa pinikapan natin. Ay, palagan natin dalawang kilometro. Nak nakaano na tayo kaagad. one hundred twenty-five. Yun lang. Patay. Di natin maangat guys. Bigat pala ng mabigat pala ng motor natin. Nakalimutan ko. <laughs> Yeah, awards. Whew. Yung mahirap sa motor natin na mabigat. Kasi eh, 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 eh. <laughs> Yahoo! Grabe. Nahirapan tayo guys. So babalik tayo doon sa pwesto natin. Let's go! Easy money! Nakailang abono na ba tayo ngayon? Tatlo? Ah, mas maganda talaga yung may abono guys. Kasi medyo malaki-laki siya. So balik tayo doon sa tambayan natin sa may ano, Santa Catalina. Let's go! Malapit lang.